Nito lamang huling mga araw ng Setyembre taong twenty twenty-four, pumutok ang balita tungkol sa isang malakas na airstrike sa Beirut na ikinamatay ng Hezbollah leader na si Hassan Nasrallah. Ayon sa mga pagsusuri ng mga eksperto sa ammunitions, malamang na ginamit sa nasabing pag-atake ang mga U S-made na two thousand pound bombs, partikular na ang mga bunker buster na bomba na kayang tumago sa mga underground bunkers na pinagtataguan ni Nasrallah at iba pang Hezbollah leaders. Pinaghihinalaang ang mga bomba ay tinatawag na Blue one hundred nine bombs na may kakayahang sirain ng matitibay na gusali o underground facilities. Ang ginawang airstrike ng Israel ay bahagi ng mas malawak na opensiba laban sa Hezbollah na itinuturing ng maraming bansa, kabilang ang Estados Unidos at Israel bilang isang teroristang organisasyon. Ang grupong ito ay sinusuportahan ng Iran na siyang isa sa mga pangunahing kaalyado ng Hezbollah sa rehiyon ng Gitnang Silangan o Middle East. Ang nasabing pag-atake ay hindi lamang nagresulta sa pagkamatay ni Nasrallah, kundi nagdulot din ng malawakang pagkasira sa mga gusali sa southern Beirut. Ang mga residential building sa paligid ng lugar ay tinamaan din na naging sanhi ng pagkamatay ng maraming sibilyan at pagkawasak ng mga tahanan. Tinatayang mahigit isang libong tao ang nasawi mula sa mga pag-atakeng isinagawa ng Israel simula noong kalagitnaan ng Setyembre at mahigit isang milyon naman ang nawalan ng tirahan dahil sa patuloy na opensibang ito. Sa kabila ng pagiging epektibo ng atake para mapatahimik ang liderato ng Hezbollah, nagdulot din ito ng mas malalim na tensyon sa rehiyon. Hindi maiiwasang mapansin na dahil ang mga bombang ginamit ay mula sa Amerika, ang pananagutan ng Amerika sa patuloy na digmaan ay muling binibigyang pansin ng mga kritiko. Maraming Muslim at Arab communities, lalo na sa mga bansang may kasaysayan sa pagtutol sa Israel, ang galit sa patuloy na suporta ng Amerika sa military efforts ng Israel. Ang pagkamatay ni Nasrallah ay malaking dagok sa Hezbollah, ngunit hindi naman nangangahulugang tapos na ang laban. Agad na naglabas ng pahayag ang Hezbollah na maghihiganti daw sila at marami ang naniniwala na ang Iran na malapit na kaalyado ng Hezbollah ay magkakaroon din ng tugon dito. Ang Iran ay may mahabang kasaysayan ng pakikilahok sa mga proxy wars laban sa Israel at sa mga kaalyado nito, at malamang nagagamitin ang sitwasyon na ito para palakasin ang kanilang anti-Israel rhetoric. Bukod sa mga direktang opensiba laban sa Israel, may posibilidad ding masangkot ang mga kaalyado ng Iran, gaya ng mga milisya sa Iran at Syria.
upang isulong ang paghihiganti. Maaari rin nilang pagtuunan ang mga U S assets sa rehiyon bilang bahagi ng kanilang reaksyon sa paggamit ng mga American-made bombs sa pag-atake kay Nasrallah. Ang direktang paggamit ng U S-made bombs sa naturang atake ay may implikasyon hindi lamang sa Israel, kundi pati na rin sa patakarang panlabas ng Estados Unidos. Bagamat hindi malinaw kung may direktang partisipasyon ng Amerika sa mismong operasyon, ang malalim naman na ugnayan ng Amerika at Israel, partikular sa pagbibigay ng military support, ay muling nagbigay diin sa kontrobersya ng patuloy na pagbebenta ng mga armas sa bansang ito. Ang patuloy na pagsuporta ng Amerika sa Israel, lalo na sa gitna ng lumalalang tensyon sa Middle East, ay humahati sa opinyon ng mga Amerikano at ng mga politiko. Maraming human rights organization ang naglabas ng mga pahayag laban sa mga aksyon ng Israel, lalo na sa pagkakasangkot ng mga sibilyan sa mga opensibang ito. Ang mga Arab at Muslim community sa Amerika, partikular sa Michigan kung saan maraming Lebanese ang naninirahan, ay nagprotesta laban sa hindi pagkondena ni Pangulong Joe Biden sa mga airstrike na itinuturing nila ito bilang tahasang pag-endorso ng mga aksyon ng Israel. Ang mga ganitong insidente ay nagdudulot ng mas malalim na pagkakawatak-watak sa loob ng Amerika, habang sinusuportahan ng ilang mga konserbatibo at pro-Israel groups ang mga hakbang ng pamahalaan para sa seguridad ng kanilang kaalyado sa Middle East. Gayunpaman, para sa iba, ito ay isang pagkakataon na muling suriin ang relasyon ng Amerika at Israel, pati na rin ang pangmatagalang epekto ng mga ganitong klase ng suporta sa pandaigdigang politika. Dahil sa malapit na ugnayan ng Hezbollah sa Iran, malaki ang posibilidad na ang Iran mismo ang manguna sa paghihiganti laban sa mga sumusuporta sa operasyon ng Israel. Noong mga nakaraang taon, ang Iran ay hindi nagdalawang isip na gumamit ng mga taktika tulad ng ballistic missile strikes laban sa mga base ng Amerika sa Iraq bilang bahagi ng kanilang tugon sa iba't ibang mga opensiba ng Amerika at ng kanilang mga kaalyado. Sa kasalukuyan, mataas pa rin ang tensyon sa rehiyon at ang mga alingasngas ng posibleng direktang sagupaan sa pagitan ng Iran at Israel ay hindi malayong mangyari. Sa katunayan, ang ilang mga balita ay nagsasabing ang Iran ay nagsimula na ng mga military operations para sa posibleng pagganti. Bukod dito, hindi rin malilimutan ang papel ng iba pang mga proxy forces sa Syria at Iraq na maaaring magsimula ng mas malawakan pang mga pag-atake laban sa Amerika at Israeli targets. Ang mga kamakailang pag-atake na ito ay nagpapatibay sa patuloy na laban sa Middle East at ipinapakita nito ang malalim na epekto ng mga military interventions na umaabot sa maraming bansa, kasama ang Amerika.
Habang tumitindi ang tensyon sa rehiyon, ang bawat hakbang ng Israel at ng kanilang mga kaalyado, kabilang ang Amerika, ay malamang na magdulot ng mas malalim na sugat sa pandaigdigang seguridad at diplomasya. Matatandaan din na noong Disyembre twenty twenty-three, naiulat ng C N N na ginamit ng Israel ang daan-daang two thousand pounds bombs din sa Gaza tulad ng nangyari nito lamang nakaraang buwan. Ito ay nangyari sa unang buwan ng kanilang opensiba laban sa Hamas. Ang mga bombang ito ay may kakayahang pumatay o makasugat ng mga tao sa layong higit sa tatlong daang metro at iniwan nito ang Gaza na may higit sa limang daang malalaking crater. Bawat isa ay may sukat ng higit labing dalawang metro ang diameter, ayon sa satellite imagery analysis na isinagawa ng C N N at A I company sa Sensyntetic. Ang paggamit ng ganito kalaking mga bomba na hindi na raw nakita simula noong Vietnam War ay nagdulot ng napakalaking pinsala, hindi lamang sa mga target militar ng Hamas, kundi pati na rin sa mga sibilyan. Ayon sa mga eksperto, ito ay isang napakalubhang taktika lalo na't ang Gaza ay isa sa pinakamakakapalang populasyon sa buong mundo. Ang bawat bombang tumama ay nagdudulot ng napakalawak na sakop ng pinsala at pagpatay. Sinisisi ng mga eksperto sa armas ang mga bombang ito sa mabilis na pagtaas ng bilang ng mga namatay sa Gaza, kung saan tinatayang aabot na sa dalawampung libong katawang nasawi simula noong nagsimula ang digmaan. Karamihan pa sa mga nasawi ay mga kababaihan at bata. Ayon sa mga otoridad ng Hamas na kumukontrol sa Gaza Strip, ang mga bombang ginamit ay mga M K eighty-four bombs, mga uri ng bomba na ginawa ng Amerika na may kakayahang tumago sa mga underground tunnels na ginagamit ng Hamas. Ang matinding pagbobomba ng Israel ay bahagi ng kanilang layunin na wasakin ang mga network ng tunnel na ginagamit ng mga mandirigma at sundalo ng Hamas. Gayunpaman, mariin ang pagtutol ng iba't ibang mga grupo sa paggamit ng two thousand pound na mga bomba na ito, lalo na't ito ay nagdudulot ng hindi matatawarang pinsala sa mga sibilyan at mga infrastruktura sa Gaza. Ayon kay John Capel, isang advocate at legal fellow sa C I V I C, isang grupo na nakatuon sa pagbawas ng pinsala sa mga sibilyan sa panahon ng digmaan, ang paggamit ng mga ganitong bomba sa isang lugar na tulad ng Gaza ay mangangailangan ng dekada bago ito makabangon mula sa mga pinsala. Ang mga bombang ito ay mas mabigat ng apat na beses kaysa sa pinakamalalaking bombang ibinagsak ng Estados Unidos sa Mosul, Iraq, sa kanilang pakikipaglaban sa ISIS, na nagpapakita ng tindi ng kampanya militar na isinasagawa ng Israel sa Gaza.
Ayon kay Mark Garlasco, isang dating U S Defense Intelligence Analyst at U N War Crimes Investigator, ang ganitong klase ng matinding bombardment ay hindi pa nakita mula noong Vietnam War. Bagaman ipinagtanggol ng Israel ang kanilang aksyon bilang isang lehitimong hakbang upang wasakin ang mga pasilidad at puwersa ng Hamas, marami ang naniniwala na ang lawak ng pinsala sa mga sibilyan ay labis na. Patuloy na kinuwestiyon ng mga tagamasid ang pagiging makatao ng mga ganitong klaseng operasyon, lalo na sa ilalim ng International Humanitarian Law na nagbabawal sa tinatawag nilang indiscriminate bombing. Ang mga ganitong uri ng opensiba ay nagdudulot ng matinding pagkondena mula sa iba't ibang grupo sa pandaigdigang komunidad. Ayon pa nga kay Annie Schill, Advocacy Director ng C I V I C, ipinapakita ng mga satellite images at analysis na ang Gaza ay dumaranas ng isang napakataas ng antas ng bombardment sa maikling panahon lamang. Isang bagay na hindi basta-basta maaabot ng mga komunidad na lubhang naaapektuhan ng digmaan. Sa pangkalahatan, ang ganitong uri ng mga operasyong militar ay nagdudulot ng mas malalaking krisis sa rehiyon at humahantong sa mas malalim na sugat na maaaring magtagal ng mga dekada bago tuluyang maghilom. Ang malawakang paggamit ng two thousand pound na mga bomba ng Israel sa Gaza ay nagdudulot ng napakalaking pinsala sa mga lugar na may matataas na populasyon. Ayon sa mga ulat, ang bombang ito ay nakapag-iwan ng mga crater na umaabot sa forty feet ang laki at matinding natamaan ang iba't ibang bahagi ng Gaza, kabilang ang mga residential areas, ospital at mga lugar na itinakdang ligtas para sa mga sibilyan. Isa sa mga lugar na labis na naapektuhan ay ang lungsod nga ng Gaza na nagsilbing sentro ng maraming pag-atake. Ayon sa mga satellite imagery, higit limang daang crater na may sukat na labing dalawang metro o higit pa ang natukoy sa buong Gaza at marami sa mga ito ay malapit sa mga lugar na tirahan pa ng mga sibilyan. Bukod dito, ang mga ospital at iba pang pasilidad tulad ng mga paaralan at mga community centers ay hindi rin nakaligtas sa mga pagbobomba na nagpalala sa kalagayan ng mga residenteng nagsisiksikan sa mga evacuation sites. Ang matinding pagbomba ng Israel ay umani ng sari-saring reaksyon mula sa pandaigdigang komunidad, partikular na mula sa Amerika, na isa sa mga pinakamalapit na kaalyado ng Israel. Sa kabila kasi ng mga hakbangin ng Israel upang depensahan ang kanilang mga aksyon laban sa Hamas, ilang mga opisyal na sa Amerika, kabilang na nga si Joe Biden, ang nagpahayag ng pagkabahala sa sobrang paggamit ng malalakas na bomba sa mga lugar na maraming mga sibilyan.
Inakusahan pa ng ilang mga kritiko ang Israel ng walang pakundangang paggamit ng mga bomba sa mga lugar na walang tiyak na target na militar. Nagkaroon din ng tensyon sa loob ng administrasyon sa Amerika. Habang ang ilan ay nagpapatuloy sa pagsuporta sa Israel, may mga nagmumungkahi na na dapat itong itigil ang mga pag-ataking labis na nagpapahirap sa mga sibilyan. Dagdag pa rito, lumalakas ang mga panawagan mula sa iba't ibang human rights group sa Amerika at Europa na magsagawa ng mas masusing investigasyon sa mga aksyon ng Israel at Gaza. Ang mga two thousand pound bombs na ginamit ng Israel ay kilala naman sa tawag na M K eighty-four na isang uri ng General Purpose Bomb na ginawa ng Amerika. Ang mga bombang ito ay kadalasang nilalagyan ng J D A M o Joint Direct Attack Munition Kits na ginagawang smart bombs gamit ang G P S-guided systems upang mas tumpak ang kanilang target. Subalit kahit na may ganitong teknolohiya, kapag ito ay ginamit sa mga densely populated areas tulad ng Gaza, napakahirap maiwasan ang pinsala sa mga sibilyan. Ang lethal fragmentation radius ng mga bombang ito ay umaabot ng hanggang three hundred sixty-five meters o one thousand one hundred ninety-eight feet o katumbas ng fifty-eight soccer fields na nagpapakita ng lawak ng sakop ng pinsala. Ayon sa mga eksperto sa armas, kahit na ang mga bombang ito ay may G P S guidance, ang kalakhan ng Gaza at ang underground tunnels ng Hamas na target ng mga pagbobomba ay nagbibigay ng mataas na panganib sa mga sibilyan na nakatira malapit sa mga lugar ng pag-atake. Sa kabila ng lumalalang sitwasyon, ang Amerika ay nasa isang komplikadong posisyon. Habang patuloy nilang sinusuporta ng Israel, naiipit din sila sa potensyal na ganti ng Iran. Ang mga pag-atake ng Iran at mga kaalyado nito sa mga U S bases sa Iraq at Syria ay patuloy na nagpapaalala sa Amerika na ang kanilang mga pwersa ay nasa peligro sa rehiyon. Bukod sa pagbibigay ng militar na suporta sa Israel, nagpapadala rin kasi ang Estados Unidos ng karagdagang puwersa sa Middle East bilang pag-iingat sa mga posibleng pag-atake. Ang mga barkong pandigma, missile defense systems at karagdagang sundalo ay ipinapadala sa rehiyon upang tumugon sa lumalalang tensyon. Gayunpaman, sinisikap din ng Amerika na pigilan ang isang mas malawakang digmaan dahil alam nila na ang ganitong senaryo ay magdudulot ng matinding epekto sa pandaigdigang ekonomiya at seguridad.